Panibagong pasukan pero lumang problema pa rin ang bumati sa ilang guro at mag-aaral sa unang araw ng eskwela.
Ang first day high ng mga mag-aaral sa Calumpit, Bulacan, sinalubong ng bahang dulot ng high tide.
Kaya kung hindi kanselado ang face-to-face classes, nauwi sa siksikan sa mga tuyong classroom. At yan po ang tinutukan live ni Oscar Oida. Oscar!
Mel, Vicky, Emil, imbis na back to school, eh baha to school ang sumalubong sa ilang mga mag-aaral ng ilang paaralan dito sa Calumpit, Bulacan. Mangyari bunsod ng high tide. Marami sa kanilang mga classrooms lubog sa baha. Mga nilatag na sandbag na muna ang nagsisilbing daanan ngayon sa Santa Lucia National High School dito sa Calumpit, Bulacan. Malaking bahagi ng paaralan lubog sa baha dahil sa high tide. Aabot nga sa 30 sa mga classrooms, hindi ngayon mapakinabangan. Kaya ang mahigit sa 1,000 mga estudyante, nagsisiksikan muna sa natitirang 16 na classrooms.
Although shifting kami, ang ginagawa po namin, ina-allocate namin yung room, may group na pang Monday, Tuesday, Wednesday, so forth and so on.
Tuloy, unang araw pa lang ng klase, dama na ng mga estudyante ang epekto ng baha sa kanilang pag-aaral.
Di po kami nakakapag-concentrate po na maayos dahil po sa baha. Kinakagat po kami ng mga lamok.
Imbes lahat po kami na estudyante ng high school ay nakakapasok, ngayon po is alternate po.
Eh kung sa Santa Lucia nakapasok pa ang mga estudyante, dito sa Pascual Cruz Memorial Elementary School sa Calumpit pa rin, entrada pa lang, lubog na sa tubig. Tanging mga guro na lamang ang nagpupumilit makapasok para maihanda lang ang mga modules sa i-distribute sa mga mag-aaral. Hindi man naging posible ang face-to-face, tuloy pa rin ang first day of school ng mahigit 200 estudyante ng kanilang paaralan.
Pagka ganito nag-high tide na, meron silang alternative delivery mode. Kung ano gagawin nila pag high tide, may schedule na silang sinusunod. Kung ano gagawin, kung modular ba bata, naka-online ang mga bata, naka-ready na kami.
Kung tutuusin, ayon sa kanilang principal, sanay na raw sila sa high tide, pero sana raw ay tuluyan ng mapataasan ang kanilang paaralan nang sa gano'y kahit high tide ay makakapagklase pa rin sila. Yun nga lang, batid niyang malaking halaga ang kakailanganin para dito.
Nangangarap kami, sir, para sa mga bata, pero kung ano yung magagawa namin na solusyon, eh, paunti-unti po, yun ang ginagawa namin.
Ayon sa DepEd Bulacan, nakapila na raw ang request patungkol dito.
Yung pong mga schools namin, alam ko po ito ay binabudgetan, may mga request na po para po magkaroon ng mga two-story building para po meron pong mapuntahan ng mga bata in case nga po na tumataas ang tubig baha.
At gaya ng nakikita nyo dito sa may bandang aking likuran, hanggang sa mga sandaling ito ay nananatiling lubog sa baha ang malaking bahagi ng Santa Lucia National High School dito sa Calumpit, Bulacan. At ayon sa mga taga rito, Vicky, mukhang tatanggal hanggang sa susunod na linggo ang ganitong sitwasyon. Vicky?
Maraming salamat sa iyo, Oscar Oida.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.